Sa iba pang balita, isa na namang buntis ang napaanak sa loob ng tren ng L R T Line one. Mabuti na lamang po at agad siyang tinulungan ng staff ng L R T. Narito ang report ni Cesar Apolinario.
Mag-alas dos trenta ng hapon, nakatanggap ng ulat ang Operations Control ng Line one ng L R T sa Pasay. Isang buntis na nakilalang si Evelyn Mondragon ang kasalukuyang nagle-labor sa mismong loob ng tren habang bumabiyahe sa pagitan ng Gil Puyat at Vito Cruz Station. Kabuwanan na umano ni Evelyn kaya kasama niya ang asawa papuntang Fabella Hospital sa Maynila para roon sana manganak.
Uh, nung nasa pagitan na sila ng Gil Puyat at Vito Cruz Station, may natanggap kaming report galing sa aming operator na meron tayong pasahero na nanganganak sa loob ng train niya. Ngayon, uh, sa ganong mga pagkakataon, in-inform kaagad natin yung mga uh, medical staff natin at saka yung security personnel para sa immediate assistance.
Sa Pedro Gil Station, makikitang aligaga ang mga gwardya. May nagdala ng wheelchair. Maya-maya pa lumabas ang dalawang babae, nakadamit pang nurse ang isa, bit-bit ang sanggol. Makalipas ang limang minuto, makikita ang grupong kinabibilangan ng isang lalaking nakaputing t-shirt na umano'y asawa ni Evelyn. Ang gwardya, kasamang ibang empleyado habang buhat ang stretcher kung saan nakahiga si Evelyn. Agad dinala sa P G H si Evelyn. Kwento ng lady guard na si Ana Maria, sa Vito Cruz Station pa lang lumabas na ang sanggol. Kaya inalerto ang mga empleyado, pulis at nurse on standby sa Pedro Gil Station, lalo't malapit ito sa P G H. Ayun. Natuwa raw siya na makitang malayo ang mga pasahero kay Evelyn. Binigyan daw ng espasyo ang mag-ina, lalo't kailangan ng hangin ng mga anak ito.
Kasi nung dumating naman po ako dun sa area na nandun po yung mother, binigyan naman po nila ng place na yung, yung seat na supposedly para po sa kanila, ibinigay naman po nila dun sa pasyente.
Ah, talaga.
Opo.
Sino po ang nagbigay ng...
Yung mga pasahero na rin po na nag-occupy ng mga seats na yun.
Pagpunta ko po dito, nandun na po yung ano, na- nakita ko na po yung baby. Kinakabahan din po ng ano, pero okay naman po eh. Nak- Nakikooperate naman po lahat ng mga kasama namin guard.
Magkahalong tuwa at kaba naman ang naramdaman ng ama ng bata na si June Ray Papauran. Bagamat may trangkaso raw siya noong mga oras na iyon, pinilit niyang sumama sa asawa. Kwento ni June Ray, naramdaman na niyang manganganak ang kanyang misis sa loob ng tren. Pero kahit walang training sa pagpapaanak, ginawa raw niya ang turo ng kanyang ama.
Mga,
Hanggang saan yung ano na, yung lumabas?
eh, halos dito na eh. Kaya ano eh.
Al-, yung halos kita na yung balikat.
O, opo, kaya nga sabi ko, pero sabi mo kasi nandyan na.
Oo.
Yun, tuloy-tuloy na po yun.
Eh sabi mo may sakit ka nun, ano pakiramdam mo nun?
Opo. Di, nung lumabas yun, di, ano, parang naging okay po ako. Po.
Lumakas yung pakiramdam mo.
Oo, oo, oo.
Saka dumating ang nagpakilalang nurse na siya raw tumulong sa paglilinis at pagkarga sa bata. Babae ang sanggol na iniluwal ang kanyang misis. Ayon kay June Ray, pinangalan niya ang sanggol sa pinagdikit-dikit na letra na galing sa L R T, gaya ng Vito Cruz, at mga letrang paulit-ulit niyang nakita. Kasabay ng pag-andar ng tren, pagsigaw ng kanyang asawa hanggang sa mailabas ang bata at marinig ang pag-iyak ni Lucy. Para sa unang balita, Cesar Apolinario reporting.